<laughs> Tara, tara, sumama ka sa akin.
Minsan, napapaisip ako kung bakit ba napakagwapo ko. Di ko maintindihan. Pero nung nakita ko sa salamin na dalawa ang baba ko, di ko na tinanong kung bakit. Nga pala, may nagsabi sa akin, kapag ikaw ay lasing at umihi ka, tapos tumama dun sa bato, hindi ka pa lasing. Kapag hindi mo na matamaan ang target mong bato, lasing ka na. Tama na. Minsan, di ko maunawaan kung ano ba ang purpose natin sa mundong ito. Kasi nung minsan naglaba ako, bigla na lang huminto yung washing machine. Tapos narinig ko na lang, wala na palang sabon. Aywan ko, naguguluhan ako. Nung minsan nakita ko si Bongbong Marcos, humanga ako. Sabi ko, wow, ang tanga niya. <laughs> Hindi, joke lang. Wow, gano'n na lang. Pagkatapos, ayun, nagnilay-nilay ako sa kung papaano nga ba kinakain ng puwet ko yung salawal ko pag ako'y umuupo. Hindi ko talaga mawari. Hindi ko maunawaan. Bakit niya kinakain ang salawal ko? Nung minsan tumayo ako, naglakad ako one kilometer. Medyo masakit na yung paa ko, pero kaya ko pa naman. Yun nga lang, ang dalawang hita ko, nagkiskisan. Nagka-rashes tuloy ako sa singit. Parang baby. May mga rashes sa singit kapag ka hindi mo na huhugasan yung ihi agad at hindi mo na papalitan ng diaper. Hindi naman na ako baby. Pero, ba't ganun? Ang buhay natin talaga, hindi mo mawari, hindi mo maipaliwanag. Pero ang masasabi ko na lang, God bless and take care always. Magpakasaya ka. Magpakagago ka. <laughs> Tangina mo. Hindi, joke lang. <laughs>